Tila kinilig ang mga manonood ng It's Showtime nang magbigay ng nakakatuwang pick-up line si Jackie Gonzaga kay Kapuso actor Jak Roberto, na kilala rin bilang Pambansang Abs, sa isang episode ng nasabing noontime show kamakailan. Nagsilbing hurado si Jak sa segment na Sexy Babes, at bago magsimula ang kanilang segment, nagbiro si Jackie gamit ang isang pick-up line na agad nagpatok sa mga tao. Habang nag-uusap sila sa episode, iniharap ni Jackie kay Jak ang pick-up line, "Jak, para kang buwan." Agad naman tinanong ni Jak, bakit, at dito na sumagot si Jackie ng nakakakilig na linya, kasi kahit madilim ang paligid, noong nakita kita nagliwanag din, sabay patugtog ng kantang Buwan ni J K Labajo na paborito ng marami, kaya't nag-umpisa ang kasiyahan at sigawan mula sa studio audience. Hindi nagpatalo si Jak at nagbigay ng kanyang sariling witty na sagot three months, na ikinatuwa at ikinilig ng mga manonood. Maging ang mga co-host ni Jackie ay tila nahirapan na mapigilan ang kanilang mga tawa, pati na rin ang mga audience na hindi maiwasang magsaya sa tuwa sa mga banat na ito. Matapos ang magaan at masayang biruan, napag-usapan ng mga manonood ang kasalukuyang estado ni Jak sa kanyang personal na buhay, lalo na't kamakailan lamang ay naganap ang kanyang paghihiwalay kay Barbie Forteza, na siya namang nagbigay ng pahayag noong ikalawa ng Enero tungkol sa kanilang hiwalayan. Ang naturang kaganapan ay nagbigay ng maraming reaksyon mula sa fans at mga netizens, kaya't ang banter nila ni Jackie sa It's Showtime ay tila naging isang magandang pagkakataon upang magaan at magbiro sa harap ng kamera. Tulad ng nangyari sa segment, malinaw na nagpapakita si Jak ng isang masaya at positibong disposisyon, kahit pa siya ay dumaan sa personal na pagsubok. Habang ang kanyang ex-girlfriend na si Barbie ay nagdesisyon na magbigay ng pahayag tungkol sa kanilang breakup, si Jak naman ay tila mas pinili na magpatawa at magpakita ng pagiging mahinahon sa kabila ng lahat ng nangyari. Ang mga hirit nina Jackie at Jak ay nagbigay ng kasiyahan sa mga manonood, hindi lamang dahil sa kanilang pagkakasundong magbiro, kundi dahil sa malalim na pagpapakita ng pagiging magaan at positibo sa kabila ng mga personal na pagsubok. Nakita rin ng mga fans ang kanilang masaya at natural na pakikisalamuha sa isa't isa na nagpapaalala sa mga manonood na sa kahit anong sitwasyon, isang magandang tawa at positibong pananaw sa buhay ay makakatulong upang magaan ang pakiramdam ng bawat isa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?